So the system is the congressman or the senator will give the names to D S W D. D S W D then will give the AKAP.
Na,
But in the end, yung binigyan, alam niya na yung kandidato ang pumili sa kanya.
na, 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 yeah, yeah, but, but that is the, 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 the worst thing that could happen na, pero ginagawa yan ng iba pa, pero hindi naman nila lahat, hindi ko nila lahat ha. Meron kong alam na hindi rin namimili, basta tawag nilang doon sa barangay kapitan o sa mayor kung sinong bigyan dyan o meron kayo dyan, bigyan niyo yung mga tao dyan, uh, hindi nanggagaling mismo sa politiko. Meron din ganun nangyayari, pero, pero uh, most of the time, lalo-lalo na ngayon, nagka-election period, sigurado da, yung iniisip natin, yan ang mangyayari.
Because ang narinig ko, and these are from people who have actually uh, received AKAP, no? Ang mga kasambahay na nakausap ko, yung iba, yung AKAP nila pinaraffle, niraraffle. Pangalawa, bago makatanggap ng <laughs> AKAP, tinatanong, tinatanong kung voter ka ba, botante ka ba sa lungsod na to. Kung hindi ka boboto, wala kang AKAP. So that's why